Oh, ayan, guys. At sanay na sanay mangnakaw ng ano. Kapitbahay namin dati. Hmm? Ano, yung kapitbahay namin sa probinsya dati, ganito. Ah, lakas mangnakaw. Ay, dito ko ilagay. Sa ano? O sa kabila?
Eh, lagay mo lang yan lahat.
Okay. Lakas mangnakaw ng ganyan.
Bakit yan maamoy pa rin yan ni, ano, ni Dan yung daing?
Oo, maamoy. Malakas pang amoy, no? Pati yung pusa namin, grabe yun mang amoy. Lahat na lang, ano, inamoy eh. Na ano, pati yung mga ano. <laughs> Tapos umaamoy, ano, mabaho. Pupunta-punta na sa basura. Ay, suka. Masyadong maarte. Tapos lakas.
Sensitive.
Masyadong sensitive. Tapos ang lakas mang amoy. Ah, suka.
Sensitive.
Sa ano. Na ano. Lakas niya mang amoy. Yung tae naman, mabaho nga. Hindi nga nag-complain. <laughs> Pati hindi ako tagalinis ng ano niya, CR. Sabi ko, trabaho mo yung tagalinis ng ano, ng pusa.
Tapos trabaho niya tagatapon ng basura. <laughs> May bago siyang trabaho ngayon. <laughs> Sabi niya, may bagong trabaho ngayon. Siya tagalinis sa toilet. <laughs> Pero yung bathtub sa akin.